Hello guys. Ito yung makikita nyo parang gabi. Nung maliliit pa kami noon, nandiyan kami pumupunta. <laughs> Nangunguha kami ng gabi. Tapos inuulam namin. Ayan guys, oh. Tapos may hindi makuha ang kawayan. Lata ko da rin. Yan, aking apo yan. Dalaga na. Yan. <laughs> Hindi na kaya ang ano. Hindi na kayang pagod. Ayan guys. Lalakarin namin hanggang yan doon, oh. Naglalakad sila. Yung aming service nandoon sa baba. Ayun. Paakyat dito. Nilakad lang namin hanggang dito sa taas. Nandiyan na sila. <laughs> Ayan. <laughs> Yeah. <laughs> Yeah. <laughs> Nakabok. Ito bahay ng aking kumpare, kumare. Walang tao.
Balay? Balay.
Ayan guys.
Ha?
Malapit na. May lapit na kami dito. Ayan guys, oh, yung iba doon pa umiigib. Grabe nilakad namin. Hinihingal din ako guys, oh. Andoon na sila. <laughs> Yan. Yan guys, so makikita mo doon.
Yan. Kailangan dadaanan mo yung mga tao nandito. Yan, guys, oh. Yan, yung lugar na yan, guys. Nung maliliit kami, nandyan yung bahay namin doon. Bali, ito yung pinakakalsada. Papunta doon sa may Canlandog. Thank you for watching.